Ever since I could remember,
Sabi ko, oo.
church
Tumatae?
has been a major part of my life.
Hindi naman na yan. Ayaw tumayo.
Church actually defined me,
Siguro nalalagay yung sa pakiramdam.
No, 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 no.
but I did not even know it.
Baho.
I am now 46 years old.
Yan yan. Ano, bading mo?
For most of my life, I led a very active
Oo. Bading. Meron na ano eh. May kasawa na nga eh. Oo, meron na yata eh. Okay, ayaw ko eh.
na
Parang si Ogie. Sabi ni Ogie, ako isip-isip niya na walang
Tae, tae. Stoy. Kaway, bye-bye. Bye-bye ka, bye-bye.
were never there for me.
Flying kiss. Flying kiss.
Lumanipulado.
O, dila ka, dila. Dila ka.
So much. Di ba naman ang pagmamahal ng isang ama o sa anak o katulad ko ay lamang ito
Hoy, bye-bye.
pakikipagrelasyon sa lalaki. My need for love and affirmation from my own father
Kalokohan, may bading ka talaga.
Flying kiss, flying kiss. Flying kiss. Dila, dila. Dila ka ganito.
sa halip ng pag-ibig sa Diyos.
Dila ka. Ah, halika na, halika na. Alis na tayo.
Meron na yung
Halika. Halika na, halika na. <laughs> Ah, tumatae!
Ayun, nakabukol eh.
<laughs> Tumatae ka? <laughs>
Wala namang ano na nangyari sa buhay ko. My world.
Halika na, halika na. Halika na. <laughs>
Ikakabit eh.
Kapit. <laughs>
Parang nagaling.
Dila ka muna. Dila ka. Dali, dali.
Ayaw, ayaw tumayo talaga. Parang naglalig.
O, dila ka, dila.
Laman.
Halika na, halika na. Alis na tayo. Alis na tayo.
Ayaw.
Halika na. <laughs>
Hindi na siguro.
Alis na kami ni Wowo. Bye-bye.
I turned to God na matutulungan niya ako.
Okay, wowo.
Halika na. Halika na.
Ayaw na tumayo.
Ano sabihin ba tahan?
<laughs>
Ayaw.
Wow, may tae!
Especially during those murky, dark nights of despair.
Niya alis yung tsinelas.
Kahit sa Adoration Chapel,
Bakit ayaw mong tumayo?
punta ko doon,
The divine world shrine,
una, hindi para magdasal, kundi para lamang ipahinga.
Ano nga, di ba yung world of tennis?
charismatic, huh?
Kailangan kong ipahinga hindi lamang ang aking katawan, sa lahat, ang aking puso.
Christ the King, Pero TV. Seminary. Oh, sige ako sa'yo.
Sa Adoration Chapel, natuto ako sa
<laughs>
Ay!
learn to drive so
Ay, tsinelas yun.
Ah, wala ka ng tsinelas.
that I felt unworthy
Baka mo na, lalawa na yun, no?
It was then that I
Bye-bye, alis na kami.
thirsting for love.
Tayo ka na dyan.
Tawagin mo ang lolo mo.
Ba't mo nung ano?
Lolo?
Tayo ka na.
May bawang?
Hindi lamang pala ako ang nauuhaw,
Wala nang tae.
pati pala siya nauuhaw sa pag-ibig ko.
Pupu.
Ayaw talaga ng kulit. Nandidiri siguro doon sa puwit, kaya gano'n.
Isang prosesong nagsimula sa aking katotohanan, walang takdang ginawa.
No, no. No. O, kunin mo yung diaper mo. Kunin mo na yung diaper.
The revelation, the conviction, and the resolve to triumph over my sexual demons. As the Lord led me to His way, to His truth, and to His life, I began to turn away from sexual desire.
Kina, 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 kina. Yan na. Sige, magpahugas ka na. Alam niya, kanya. Ah, ayaw.
Akin to.
I relent. And one woman in particular, whom I seldom sexual.
Ah, sige, damit. Kunin mo, kunin mo.
Alam niyo mga kapatid, nakakahiyang aminin, isang napakalaking bahagi ng aking buhay, the mere suggestion of making love to a woman was repulsive, repugnant, revolting to me. Nung naging malinaw sa akin ang mensahe ng Diyos, I felt
Oh, oh.
Ayun na, ayun na, kunin mo na kay kuya.
Pupu.
walang biruan.
<laughs> Oo, sige na, alis na.